Good day, everyone! Gusto mo ba umutang sa GCash gamit ang GCredit pero mababa ang GScore mo? Today, ipapakita ko sa inyo kung paano ma-unlock at maggamit ang GCredit kahit mababa ang GScore. Start! From home, punta tayo sa profile natin at dito nga makikita natin yung GScore. Tap lang natin to. Etong GScore, mapapataas lang natin kapag madalas natin ginagamit ang GCash. And kahit meron tayong paraan para ma-unlock natin yung GCredit, reminder lang mga kabomboms, na importante pa rin tong GScore para ma-unlock naman natin yung lahat ng features ng GCash, including na dyan yung GLoan, GGives, and more. Anyway, move na tayo sa actual process para makautang tayo sa GCredit. Ready na ba kayo? Okay. So dito, kailangan natin pumunta sa Help Center page. And here, tatap lang natin yung chat with Gigi. And dito, mababasa natin na i-greet tayo ni Gigi. Pero ang gagawin natin dito, magta-type tayo ng submit a ticket. Once na ma-type na natin, isi-send na natin. And here, bibigyan tayo ni Gigi ng button kung saan itatap natin yung submit a ticket button para naman matulungan nga tayo na ma-unlock natin yung GCredit. Dahil alam nyo ba mga kabomboms, ang ating GCredit ng GCash ay magagamit nga natin para makapagbayad tayo ng bills online and magamit natin sa e-commerce katulad ng mga Shopee and Lazada. Anyway, so dito sa form, makikita nyo na yung mga ibang personal details natin dito ay naka-fill up na. So, check nyo na lang din kung tama yan, pero naka-base din naman yan sa ating account. Tataas lang natin to para sagutan na natin ibang details na kakailanganin natin maglagay nga ng sagot. So, dito yung concern category, meron ditong arrow button. Tap lang natin para mapili natin yung ating concern. Dito makikita nyo yung mga kadalasan concern katulad ng account verification. Kung nagkakaroon kayo ng problem dyan, meron na din tayong iba't ibang topic. Ilalagay ko na lang din yung link sa may comment section. Anyway, dito, dahil ang problem nga natin is yung GCredit, kailangan natin ma-unlock. Ang pipiliin natin dito is yung GCredit. Tap natin. And here, tatanungin tayo. So, ito yung mga pagpipilian natin. How can I apply for GCredit? How can I increase my GCredit limit? I am unable to use GCredit. And I have a problem with the payment to my GCredit account.
And syempre, marami pang iba, pero ang pipiliin natin ngayon ay ang how can I apply for Gcredit? Pwede rin naman na I am unable to use Gcredit. Once na makapili na tayo ng ating concern category, ang sasagutan naman natin dito is yung where did you learn about this product? Tap lang natin yung arrow and dito marami din tayong pagpipilian. Saan nyo ba unang narinig o natutunan ni about dito sa may Gcredit? Tap lang natin kung ano yung gusto nyong iselect. So once na may naselect na kayo, dito na tayo sa may please share what happened or add other information about your concern. Ilalagay na nga natin yung gusto natin sabihin kay GCash. Pwede nyo na din i-copy itong ilalagay ko para hindi nyo na kailangan pa mag-isip. Dito, nilagay ko, mababasa nyo na I want to use Gcredit but my GScore does not yet qualify. Can you please help me unlock the Gcredit feature? Thank you. So, mas mainam kasi pag English yung gagamitin natin language. Yung pinaka last step na gagawin natin, kailangan natin mag-upload ng photo. I-add yung photo ng GScore nyo dahil yun yung makakapagpatunay na mababa pa nga yung GScore nyo kaya hindi pa kayo qualified. Once na mailagay na natin dito yon or may upload na natin, tatap na natin yung submit. Once na masubmit na natin yung ating form, ayan, nire-remind tayo ni GCash na i-monitor natin yung ating email or yung ating GCash profile. Para naman pag meron na silang respond sa ating form, malalaman natin agad yon. And pwede nyo din i-on yung notification ng GCash. Punta lang kayo sa phone settings nyo and hanapin nyo yung GCash. Tapos, on nyo lang yung notifications. Kung nakatanggap na kayo ng approval ni GCash, pwede nyo na tuluyan ma-unlock yung ating Gcredit or Gcredit feature. Just go to borrow and here, isi-select lang natin yung Gcredit. I-update lang din natin yung account info natin. Susundan lang natin yung mga step na kailangan natin gawin. So, ito yung mga available ID na pwede nyo i-provide. So, isa lang naman dyan, pipili lang kayo. Ayan, habang loading pa mga kabomboms, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe for good luck. And hindi ko pala nabanggit kanina, so kailangan para magamit nyo din yung Gcredit, make sure na fully verified na yung account nyo. Kung hindi nyo alam kung paano mag-fully verified ng account, meron din tayong tutorial niyan. Hanapin nyo na lang sa ating GCash playlist. Update lang natin yung ating profile. And ayan, maglalagin tayo gamit yung ating authentication code na marireceive sa ating registered number. Hintayin lang natin yung verification page and dito ilalagay lang natin yung date.
ng ating birthday and are you a Filipino? Ito, kahit meron na tayo nito sa ating account, kailangan lang kasi i-make sure ni GCash na tayo pa rin yung nag-a-access nitong account natin dito sa Gcredit. Tap natin yung box ng I accept the terms and conditions and tap na natin yung next. Then, i-next nyo lang and patuloy nyo lang sagutin yung mga personal information na kakailanganin hanggang sa matapos. And congratulations once na totally matapos nyo na yung form. Okay, hanggang dito na lang yung video natin for today. Pero kung meron pa rin kayong mga katanungan or suggestion, iwan nyo lang yan sa may comment section with #GCash. Thank you for watching and stay blessed.